Hello. <laughs> Ayan, good afternoon. Mag-advance dinner na naman tayo, mga lalabs. Time check is ten to five. So, at actually late na nga to eh. Kasi ang kain ko minsan three thirty or four. So, nanahi kasi ako guys. Masama yung pakiramdam ko sa sipon. Ayan, meron tayong laing. Ginulay ko pa ito nung isang araw, kahapon pa, Saturday. Ilagay ko lang sa rep, iniinit ko lang. At saka meron tayo pritong isda. Ito ang ating pagkain for today's video. Ayan, kain tayo. Advanced dinner. Ayan. Thank you so much, Lord, for all the blessing. Maraming salamat po sa iyong biyaya na pinakakaloob niyo po sa amin sa araw-araw. Grabe sipon ko mga loves. Ayan, no? Masarap nitong laing na to, guys. Sarap ng pakalaing ko. Kain tayo. Magkamay ako. So, meron tayong prito isda. Ano kaya isda to? Hmm, sarap. In fairness, masarap ng isda. Nabisipon ko. Kaya nung umaga lang ako sinipon, mga lalabs. Nananahi ako, nagtutulo ang aking sipon. Labnaw. Pero nag-water ako talaga ng nagwa-water. Kain tayo. Gusto na kayo mga lalab. In fairness, ang sarap talaga ng laing guys na ano, bahaw. Dami ko niluto tapos nagbukod ako eh. Nilagay ko muna sa freezer. Tapos iniinit-init ko lang. Kumukuha lang ako iniinit ko. Sarap. Mm. Shoutout po sa mga taga Bicol. Mga kababayan ko dyan sa Bicol. Shoutout po. Nagulay akong natong siram.
Lalo na kung ang sahog nito mga lalabs, yung tinapang Bicol. Eh, naku, perfect. Masarap yung tinapang Bicol. Lambot ng laing. Mm. Yung ininit ko, pinatong ko lang sa kanin. Yung tama lang na maubos. Nanahi ako mga lalabs. Eh. Nagraraket ang lola niyo. Mm-hmm. Solve. Hindi na nakain ng isda si Sid eh. I'm done. <laughs> Solved na naman. Thank you.